Punta tayo sa 7-Eleven.
Yan. Papunta kami ngayon sa beach. So, wala kaming sasakyan. Magko-commute. Gusto pa rin itong si Josie Marie. Maglakad raw kami. Ang haggard, ha? Ay, di wala tayong dalang tumbler. Ito na nga ang chika. Nagtagumpay si Jiraiya sa pagta-tricycle. Hi! Nagtagumpay ang Jiraiya sa pagta-tricycle kasi ang gusto ni Josie Marie, maglakad raw kami. At syempre, as a person na hindi masipag maglakad, nagtagumpay ang tricycle. Kaya lang may nakalagay dito something, kaya parang nakahiga ako dito sa tricycle. Andito na kami sa beach. So, nagbayad kami ng, magkano binayaran natin? 50 pesos. Ano yan? Para saan? Ano bang 50? O, ticket yan. Pero kung naglakad sana kami dun sa shortcut, sana wala kami babayaran na 50 pesos. Pero as a tamad person, grabe ang lakas ng alon.
Actually, mga ano siya, malakas siya.
Naku, hindi ako pwede dyan. Di pang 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 ah? Pang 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 lang ako. Grabe, pang grabe. Oo nga, di. Dapat pala nag-camping chair tayo. O kaya nagdala tayo ng sasakyan.
Picturean kita doon, doon tayo magpapicture kasi. Bago na naman. Dito na, picturean kita doon.
Sige, friend. Nakikita nyo naman na hindi ako nabasa, pero ang short ko ay basang-basa. Pero ang kasama ko si Josie Marie at ang asawa ko na sanay lumangoy, syempre naman, asahan mo, unang-unang lalangoy. Pero hindi sila nakalangoy kasi sobrang lakas ng alon dito sa La Union. Di ako masyado nakapag-video. Naghintay kami sana sa sunset, kaya lang ang bilis niyang nawala. Ay, sayang. Na kami ngayon sa Casa Madrid LU. And si Josie na muna yung naligo, nag-shower kasi basa kami. And yun, isa-isa lang muna. At kami ay magkakape muna kasi meron ditong free coffee and at the same time, water. Sabi ko sa'yo, ayun. Sarap sana magkape, oh. Kasi meron ako ditong Rebisco and Pochi. Mainit to. Kasi galing siya sa sasakyan. Tapos alam niyo, maganda dito, may shower siya dyan sa labas. So, hindi mo na kailangan pang umakyat para lang magkanyaw. At least, dito pa lang sa labas, makakapagtanggal na ng mga buha-buhangin and all. Tapos lumusot lang kami dyan papunta sa may dagat. Dyan sa part na yan, dyan. Meron dyan lusutan papunta sa dagat. Tapos lakad na lang ng konti kasi yung part na yan medyo mabato.